Ang pag-ibig ng isang tunay na kaibigan ay nandyan lang sa lahat ng oras. Ngunit ang tunay na kapatid ay isinisilang sa pinakamahihirap na sandali ng iyong buhay. At ito ay higit pa sa anupaman dugong nananalaytay sa inyong mga ugat. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan na sinubok ng tadhana sa kabila ng kabataan. Natutong lumaban, nagpakabihasa at itinaguyod ang kapatiran hanggang sa dumating ang panahong kinailangan siya ng kanyang bayan. Nakipaglaban sa mga manlulupig sa kabila ng kahinaan ng hukbo, ngunit nagapi man, nakasumpong pa rin ng pag-ibig mula sa isang tunay na kaibigan at tunay na kapatid na higit pa sa pagiging kaaway ng lahi. Ang kwento ng mga pagsasakripisyo, kabayanihan at tagumpay ng pinakamabilis na manlalangoy ng Hilaga, Teofilo Yldefonso o yung tinaguriang